Ah, magandang magandang umaga po. Ako po ngayon ay alis. Punta po ako ng bukid. Kasi po araw ng Biyernes ngayon. Bali wala kaming pasok. Tatlong araw na po. Ay wala nang pagkakitaan. Buti na lang po, ah, merong nakipag-usap sa akin na kung pwede daw ako magtanim ng palay sa bukid ngayon. Ah, shout out nga pala po kay Aladin Papina, ang Antipolo Rizal, at Lucas Papina, Antipolo Rizal po. Mag-ingat po kayo lagi. Masama ang lagay ng panahon ngayon, may bagyo ulit. At sige po, alis na ako kasi medyo malayo pa yung pupuntahan ko. Ah, nandito na po ako. Ah, sa area ng pagtataniman ko. Dito sa bukid. Ang iba kong mga kasama wala pa. Kaya hihintay pa. Yan po, diyan po kami magtatanim. Yan. Yan taga-kubutan namin, dyan. Ito po yung tinanim namin kahapon. Eh, di kami nakapag-videos dito kasi umulan. Mababasa yung cellphone namin. Ang cellphone namin, mga lokal lang to. Yan po. Sige po. Ah, pangsamantalang ititigil ko muna. Kasi habang hinintay ko yung mga kasama ko, magbubunot ako ng punla. Karagdagan nito sa pananim. Hanggang dito na lang po ang video ko. Ah, huwag niyo po kalimutan, paki-click, paki-follow, notification bell po. Subscribe niyo ako para lagi updated po kayo sa mga bagong upload kong videos. Salamat po, mabuhay kayo. Lagi po kayo mag-ingat. Masama ang panahon, may bagyo tayo.